Mga kapatid, nagpapasalamat po ako sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating channel. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Dios Ama at ng ating Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Ngayon po, bigyan po natin ng kasagutan itong mga tanong na ito. Sabi niya sa kanyang komento, mukhang mauwi ito doon kay Adam, Mister Owen. Sabi ng viewer mo, yung babae daw yung unang nagkasala. Pareho kayo ng pag-iisip. Pakibigay nga ng verse na si babae yung unang nagkasala. Ngayon mga kaibigan, ating pong ibigay na ang kanyang hinihinging kasagutan. Ito po sa Ikalawang Korinto eleven three. Sa version po ito ng A D B, ang dating Biblia. Basahin natin. Ngunit ako'y natatakot, sabi ni Apostol Pablo, baka sa anumang paraan kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan. Ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Tingnan po ninyo ha, nadaya si Eva. Hindi ang tinutukoy dyan ay si Adan. Ngayon po, bumasa din tayo ng ibang salin. Pero nag-aalala ko na baka malinlang kayo, ang sabi ni Apostol Pablo. Tulad ni Eva na nalinlang ng ahas at mawala ang inyong taus-pusong hangaring sumunod kay Kristo. Kung papansinin po ninyo, bakit ang in-emphasize ni Apostol Pablo ay si Eva? Ngayon, para malaman mo kaibigan, ano, dito sa iyong mga itinatanong, pakabigay nga ng verse na si babae yung unang nagkasala. Ngayon, kung si Apostol Pablo ang nagsasalita dito na ini-emphasize niya ay si Eva, ito pa ang isang talata na kung saan ay magbibigay sa iyo ng pangunawa. Anong sabi po dito sa unang Timoteo two fourteen? Sulat din po ito ni Apostol Pablo. Ang sabi po dito, at hindi si Adan ang nadaya, kundi si Eva ang nadaya at lumabag sa utos ng Diyos. Yan po ang sagot natin sa banal na kasulatan. Kaya maaaring hindi ka nagbabasa. Ano ha? Kaya kaibigan, magbasa-basa pag may time. Maka yung pagsagot mo at pagtutol uh, mo sa mga aral at turo ni Kristo, baka ikaw pa ang lumalabag sa mga aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi yung sinasabi mo, tama yan, na kami magkaisa ang aming kaisipan. Dahil nalaman naman namin sa banal na kasulatan na ang unang nagkasala ay si Eva. Pero ayaw mo yatang maniwala. Kasi dito sa iyong mga komento, babasahin kong muli, mukhang mauwi ito doon kay Adam. Mister Owen, sabi ng viewer mo, yung babae daw yung unang nagkasala. Tama naman po yung ating binasa. Tapos dinagdagan mo pa ang pangungusap na pareho kayo ng pag-iisip. Ay di tama.
Kung ang aming pag-iisip ay nasa banal na kasulatan, iyon ang aming susundin. Ano ba ang pag-iisip mo? Hindi ba si Eva ang unang nadaya? Kasi hinihingi mo dito sa aming channel, pakibigay nga ng verse na si babae yung unang nagkasala. Ay ito na nga po ang aming sagot. At hindi si Adan ang nadaya, kundi si Eva ang nadaya at lumabag sa utos ng Diyos. Yun pala. Yung unang lumabag sa utos ng Diyos ay si Eva. Siya po ang unang nadaya ni Satanas. Basahin nga natin sa isang salin. At si Adan ay hindi nadaya, kundi ang babae ng madaya ay nahulog sa pagsalangsang yan. Yan ba sinasabi mong babae? Yan na po. Yung babae ang unang nagkasala. Malinaw po dito sa talatang ito, kaya bumabasa ako ng iba't ibang salin para hindi nanggaling sa akin. Nanggaling yan sa banal na kasulatan. Malinaw po ba sa iyo? So hanggang dito na lang po ang sagot natin na nagpatunay sana ikaw ay nabigyan ng mga mabubuting impormasyon na mula sa banal na kasulatan. Sana kaibigan ay pumanig ka sa katotohanan. Kung hindi ka papanig sa katotohanan, ikapapahamak ng iyong kaluluwa. Kaya salamat sa tanong mo, nagbigay linaw ito sa aming lahat at kami po'y sasagot base sa mga salita ng Panginoon. Kasi yung mga bagay na yan ang magpapatotoo sa amin na hindi kami nag-iimbento ng sagot, kundi mismo sa salita ng Diyos na makikita natin at mababasa natin sa banal na kasulatan. Okay na po ba yon? Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen, doon sa mga taong hindi nakakaunawa at magtanong po kayo dito sa ating channel at ibibigay po natin ang tamang kasagutan. So please subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas.